اسم مين؟
انت سألت
ها؟ اسم منصور.
وين ماما؟ Where is الوردة؟
Welcome back.
الحلوة اللي تلعب.
So, welcome back. <laughs> May tractor. Mashallah.
Tara. Di ba sabi sa'yo, Sura?
Hayaan mo yung sura niya. Natural na yun ay. Kumbaga, normal na <laughs> yung sura. Sura-suraan nila, no? Wala nang lemon. Diri ta swimming pool. Diri nangaligo ang mga banat. Dito naligo yung mga bata ng swimming pool nila na ang dumi. Dahil kulang na lang lagyan dito ng isda. May sino dumating? Kabayo.
Yung sasakyan ba ng
To feel. May hinahanap kami. Yung walis na hindi makita. Ang daming karton dito. Mga sira-sira. Wala. Wala nga. Doon na tayo magano. Ikot tayo. Ano daw?
بغير ذاك الزيت اللي الله ينقط.
هذا محل أول يسوي هذا.
ما عاد.
البرميل أول
ما عاد.
وين موجود؟
Dai, dali, dali. Teka lang, dai. Ako nakita. Mataba, mapayat, mga ngunit nalito. Huwag mo akong videohan, dai. Putang ina naman ito eh. Bibidyo eh.
Ang bibig. Te, damihan mo, te. Walang lemon. Ihalo ko doon sa iwan.
May laman kaya ito? Meron.
Meron siguro pag mabuksan.
Pero walang tubig. Ay, murag siguro naman eh.
<laughs>
Ano, tubig ko.
Walang bunga ngayon ng lemon, no?
Wala nga. Dati di ba pagpunta natin dito, ang dami.
Oo, baka sa sunod balik natin dami na. Kaya
Sa susunod na... Ano ko na kayo dito? Tama ba yung sinabi ko, be?
Halina!
Tanong ko lang sa'yo. Tanong ko lang.
Ang dalawang nagchismisan.
May
Walang lemon.
<laughs> Video.
Video. <laughs>
Putang inang video puta. Ara pa na akong pag-smile-smile. <laughs>
Video kaya naman no, kaya
Hello. Welcome to my vlog.
magbuhat tag vlog na. Hindi na sa eskwelahan. Uy, magkukuan ko dito.
O, day, picture mo nga yun, day. Maganda, day. O, dali. Picture mo nga ako. Picture ba?
Welcome to my vlog. Ito po yung tita ko na maganda at dimple ang nagdala yung sa ganyan tawag sa hindi.
Siyempre. Lupok. Ano ba?
Ano ba tawag yung sa dimple? English yung yung mga dimples eh. DS. Ah, DS yan.
Kandi. Lupok naman sa Ilonggo.
Di sa akin, meron din naman.
Lupok naman po sa Ilonggo.
Yeah.
Day, picture mo ako, day.
Sige. Yan, naghahanap na naman yan sila ng lemon. Vlog, no? <laughs> Vlog. Makapag-vlog na ako. Yan. Wala, uy. Putik.
Sabi ko kay Baba, kasi dami ko ba doon.
Tits, kuha tayo ng ganyan, Tits, oh. Itong buongan. Kuha tayong buongan, kainin natin mamaya. Hindi ito marami.
Tawa ako ba, Day?
Ha?
Na amo ko.
Bakit?
Gamit kasi niyang lupa-lupa doon, dinala doon sa ano yung tsinelas niya. Sabi ko, Les, bawo, wala niya yan. Hindi naan. <laughs> Sabi niya sa akin.
<laughs>
Tawa to yung mama, yung amo nito, tawa.
Ano, Tits, oh.
Ayan, oh, meron na doon.
May laki. Ang lemon yung hinanap nila.
Suong ganyan.
Ito,
Service na sa hacienda.
naghahanap ka eh.
Ay, hindi ako naghahanap, di matanda. No.
Gamitin din natin yan, kain ng Georgia.
Oh, dali na, oh.
Ah, may maliit pala dito.
Uy.
Huwag yan, ang liit.
Sus, Mario, sa lemon nga eh. Ay, sa puno, oh. Ang dami sa puno doon, oh. Pumasok ka doon.
Huwag mo na akong videohan.
Ay, sa ilalim, ang dami. Madalian nyo na, uy, kasi mamaya pag hinanap. Ay, may linta dito.
<coughs>
Ayan, oh, linta.
Saan?
Hmm.
Linta. Pilit na paso.
Ha?
Mapilit ba mapasa?
Papasok tayo?
Mm-mm.
Bakit?
Ako lang take video at picture. Kayo lang kuha. <laughs> Kapal din ang mukha niyo.
Sabi ko sa'yo, hindi mo kinuha yung sa ilalim doon. Ayun, laki, oh.
Saan?
Saan?
Ayun, oh. Sa kabila.
Saan?
Ang sa bahay.
Sariwa pa.
Hindi ako makasuong dun.
Sa kabila ka nga dumaan din. Kaya alam naman dito ka dadaan sa ano.
Ito, oh, madaldal.
Ewan ko sa'yo.
Ay, magsusugat-sugat na naman ako.
Oh.
Dami ko lang sugat. Nararamdaman.
<laughs>
Ewan ko sa'yo.
Wala kasing bunga. Dito, maghanap ako dito.
Saan? Pipilitin pa ng matanda kung ano.
Dahil yung malaki, kahit maliit, pwede na. O, bit.
Manguha ka nga ng mapakinabangan kita. Video dyan eh.
Mamaya na pag matapos na. Okay na to, oh, kahit maliit.
Mataba na to, puro daldal din to.
Daldal.
Ay, naasulod ay oh.
Nga, basta ka, ay, pasad na. <laughs> Bahala pa diri ka, matunok ko.
About.
Ginger. <laughs> About ginger with yung masim-masim na lagyan ng unsa day?
Uy, rabbit!
Ano?
Wala, walang ulo. Ay, walang ulo.
Sila.
Walang iping.
<laughs> Walay ulo unsa sigbin? Isang tainga lang.
Nag-green oh.
Wow.
Nangwag kamunggay.
Doon ka sa dulo-dulo, te. Mapait yan dyan.
Ito, madaldal.
Sino?
Ito, yung mapayat.
Sino?
Mapayat, mataba, mga bebe.
Ay, putang ina mo, naputol. Tigas na ito pala mo. Oh, fuck. Aba, fuck. Ano, alam ko yung sinasabi mo ah. Oh, fuck. Die.
Nag-harvest.
Nag-harvest kami ng okra. Okra. Ka. Baguio beans. Time namin. Dali, picture to.
Nag-harvest na siya. Video yan eh.
Beans. Picture, oh. Picturean mo ko.
Sandali, tapusin. Video nga, pindutin mo para mag-continue.
Manahimik ka. Puro ka gigil. Wala ka na ginawa kundi manggigil.
Ba't nandito ka? Ba't sumunod ka? Iniwan mo dun yung
Anong iniwan niya? Tinawag ako ng matanda.
kasasunod niya. Kasi ikaw ang naiwan eh. Kami. <laughs> Hindi talaga pwede magkahiwalay ang tatlo.
Ayun, sumama din siya. Sino?
Gurang.
Sumgurang. Uday, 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 uday. Tara, tara, tara.
Ang daming pasulya. Okra. Ang lawak na. Harvest ng okra. <laughs> Nandoon yung dalawa, oh. Nasa malayo. Bismillah. <laughs> Ito pala yung nakuha ko. Yan pa lang nakuha ko.